Lakay pinatikim ang Air Abando move laban sa team ng Talk and Text, mabilis na fast break na may two-handed slam at kaback-to-back niyan ang atake niya sa loob ng paint na may kasama pang foul. Huli naman sa eksena si Coach in action laban sa import ng Anyang na si Monroe Kabuntin na mukhang Koreano to the rescue, nagkasagutan sila ni Monroe, gustong magpisikalan off play. 0-4 na nga ang isang team, marami silang natutunan sa game na ito. Anyang laban sa team ng Tropang Giga, napaka-entertaining na laro, isa sa best game dito sa East Asia Super League ngayong season. Umpisahan na natin. Naging mainit ang laro ni Abando at ng Anyang kontra naman sa team ng Talk and Text at naging maaksyon ang larong ito dahil sa sobrang dami ng nangyari sa loob ng basketball court at maging sa sideline. Umpisahan natin sa play na ito ni Quincy Miller, tumira ng tres, pasok para sa team ng Talk and Text. Siya rin ang may pinakamalaking ambag para sa team ng Tropang Giga na merong 35 points sa game na ito. Quincy Miller na naman sa loob ng paint, pumapalag ang Talk and Text sa third quarter, 5 minutes oras natin sa laro. Spellman hindi pa gaanong nakapag-adjust, mintis yan para sa Anyang, Monroe naman para sa offensive rebound, follow-up na tira, may kasama pang foul. Out of bounds play, muntik hindi makita ng referee, sobrang nipis ng pagkakaapak sa linya pero nakaapak pa rin. Abando napareact, pito agad si ref sa Anyang ang bola. Nagsisimula na ngang uminit si Abando, may challenge na sa mga tira ng Tropang Giga, hindi basta-basta namimigay ng easy layup. Heto na ngayong matinding Abando play, ang bilis ng takbo, lahat na iwan, binato sa kanya ang bola, walang nakapantay sa bilis ni Abando, isang highlight play, two-handed slam para sa team ng Anyang. Pagkatapos ng opensang yon ni Abando, nasundan pa ito ng isang layup pero sa pagkakataong ito ay may kasama ng foul, plus 2 points na naman para sa team ni Abando. Hindi pa dyan nagtatapos, may kasama pang isang free throw at pumasok ito, kalamangan ng Anyang mas lumobo habang papaubos ang oras sa third quarter. Replay ng two-handed slam ni Abando, bilis talaga ng pagtakbo, walang nakasabay, kaya naman nagagawa niya ang mga highlights na ito dahil hindi nga siya nasasabayan. Sa play naman na ito, depensa ni Abando ang nangibabaw, konting flop itong si Rondae pero hindi kumagat ang referee. Tuloy ang play, kay Abando ang rebound. Ayaw naman ng Talk and Text na magtuloy-tuloy ang magandang laro ni Abando, isang solid foul ang ibinigay sa kanya, dalawa ang nalusutan ni Abando sa una pero yung sumabay sa ere, hindi na bola ang intensyon, pati mukha ni Abando sapul sa depensa ng Talk and Text. Cool lang itong si Abando pero yung expression niya ay medyo dismayado sa klase ng foul na ibinigay sa kanya. Pasok naman ang free throw ni Abando, 80-65 na ang score natin, 7 seconds natitirang oras sa third quarter. At sa last seconds ng third quarter ay may pahabol naman itong si Rondae Hollis Jefferson, isang buzzer beater ang ibinigay sa last play. Abante na tayo sa fourth quarter, isang signature move na naman ni Abando ang ginamit niya dito, yung jump shot niya na mataas talaga yung elevation, sinubukan i-challenge ni Rondae Pero pumasok pa rin, 96-88 ang score natin, 3 minutes na titirang oras sa fourth quarter. Ganda naman ng opensa ng kakampi ni Abando sa play na ito. Ang bilis ng galaw, nag-abang sa corner para sa tres, pumeke, ginamitan ng maganda at mabilis na footwork. Maging yung release ay napakabilis rin, naiwan ng kanyang defender, pasok ang tres, nasa 9 na ang lamang ng Anyang, mahigit 2 minutes na lang natitirang oras natin sa fourth quarter. Solid naman yung depensa ni Abando laban sa import ng Talk and Text na si Quincy Miller, kaso nga lang ay merong late call ang referee. May foul sa play, dalawang free throw para sa Tropang Giga. Pero kung titignan natin sa replay, parang si Abando ang nabigyan dito. Bumawi naman sila kay siya naman ang umatake sa basket, nakakuha ng foul, free throw naman para sa kanya. Pasok ang isang free throw, nagustuhan ng mga cheerleaders, may pa-flying kiss pa. 192 pa rin ang score, mahigit sa 1 minute na lamang ang oras natin. Opensa ng Anyang, pasok yan, 10 points na ang lamang. Talk and Text, hindi pa nga sumusuko, Quincy Miller na naman tumira ng 3, 7 points na lang, abante ng Anyang, Tropang Giga may laban pa. 43 seconds natitira sa fourth quarter, may review na ginagawa ang mga referee sa play ni Abando, pero habang nagre-review ang mga referee ay may nangyari at ito nga ay ang coach Chot Reyes laban sa import ng Anyang na si Monroe. Nakatayo lamang si Monroe malapit sa isang huddle ng Talk and Text players habang ang Anyang ay nasa loob ng basketball court at tinitignan lang ng mga referee ang replay ni Abando laban dito kay Quincy Miller para sa out of bounds na tawag. Pasugod si pambansang coach dito kay Monroe, nagkasagutan sila, to the rescue naman si Khobuntin at nagpalitan sila ng trash talk. Technical ibinigay sa team ng Talk and Text dahil review ng referee ang nagaganap sa play, tapos merong huddle habang ang Anyang ay nakakalat naman sa loob ng basketball court ang kanilang mga players. At itong si Monroe nga ay wala namang interes sa play nila, parang malapit lang talaga sa huddle ng Talk and Text. Panalo ang Anyang sa game na ito at hirap na hirap pa rin si Spellman na maibalik ang kanyang laro. 7 points lamang ang kanyang nagawa sa game na ito, 13 points naman kay Abando, 24 points sa local nilang si Songwon, 21 points si Daryl Monroe, habang ang Talk and Text ay buhat na buhat naman ng kanilang mga import na sina Miller at Rondae na merong 29 points at 35 points. Kitang-kita na napag-iiwanan talaga ng konti ang PBA sa mga liga dito sa Asia at hindi naman magkaka-interest si Daryl Monroe sa play ni Learning Experience 2.0.